Welcome sa YouTube channel, and kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag-like, mag-share, subscribe.
Wala naman mga hugasan kay nanhugas si Terence kagabi.
And pindutin niyo rin yung application bell para update po kayo sa akin na release na video. Ito nga, ito nga mga kabatikan na update. Eh, yung ibon na nag-overfly natin, nakabalik na. And ito nga, papakita ko sa inyo. Then, yung nakay, young bird. Nakananay na ito, Bazra line. Ay, na, tatay, Bazra line. And yung nanay, Brandel Brok. Mga, ano, quality bird. Ito yung kanyang kapatid. Yung kanyang kapatid, mga kapatid. Ito, black check, manas tatay. Mga disingsing na yan, oh. Pakita ko sa inyo yung tatay, Bazra line. Ported na to. Nailap nga lang kasi. Pinangano lang natin to, pinang-debrid. Usak-usak yung backpack, oh. Ayan, oh. Pinang-debrid lang natin to, pang ano lang. Palahi. Ito yung nanay, Brandel Brok. Ported line. Mga, mga clips. And ito rin yung ano, kinakarga natin sa club. Ang club ng K R P C, mga kapatikan. Tingnan, na, tingnan natin siya na ikarga ng ano, sa final lap namin ng derby. Yung, yung mga nakakuha sa, mga nakakuha dun sa trophy, mga kasamahan ko, eh, okay naman sila. Eh, ako, support lang din ako. Hindi kasi ako nakapagkarga dahil busy sa, sa work. Hindi rin ako nakakapagkarga ron eh. Eh, shoutout niya rin pala sa sa K R P C, sa nagpapalaro dun sa Sigsag sa amin, dun sa ano, Lapis El Dorado.
Wow.
Pakita ko sa inyo isa-isa mga kabatikan.
Uy, kumain.
Ito rin yung anak ng Bazra line natin. Pati ng Brandel Brok. Ito ang mga magulang niyan. Nandiyan dito, yan. Mga gaganda, di ba? Mga quality birds kasi.
Wow.
Ito rin yung green cell. Kung tawagin, Batman. O, diba? Ang, ang magulang din na ito, etong Bazra line, pati Brandel Brok. Dalawa lahi na ito. Mga ano yan, club ring na rin yan ng ano, K R P C, naka-club ring. Kano isang singsing, isang daan. Ito rin, kapatid din. Ito yung pinakaunang anak ng Bazra natin. Checkered, oh. Ang mukha ng tatay, yung nilabas ko kanina. Ayan, oh. Bazra line. Yung Brandel Brok. Ito. Ito yung anak ng Taiwan natin, yung nawala, yung checkered na malaki. Yung unang vlog natin. Yung nawala, yan. Ito yung mga anak. Nakaano na rin yan, club ring. Ah, kulay pink. Di pa kasi tayo nakakapaglinis eh. Mamaya-maya tayo magpapaglinis. Ito rin, anak din naman ano to. Ayun, yung kaninang nilabas ng itim. Kapatid din yun. Anak din ng Taiwan bird natin. Nang galing Olongapo. Yan. Naka ano na rin to, club ring na kulay pink ng K R P C.
Ah, nandiyan sa loob.
Ano, di mo nakita mga tasa mo?
Ito naman,
Saan na ito? Baka nabasag.
yung anak ng black chick natin, may ka, may sinasakay natin sa K R P C, sa truck, sa club. Yan. Ito yung anak. Ito, itong black chick. Ito rin yung anak ng Taiwan natin, ninawala. Yan. Pares to ng Taiwan yung anak niya. Eh ngayon wala na. Pares niya yung kanina. Ilabas natin. Yung Black Widow. Ito yung ano natin.
Kung tawagin na ex-machina, kulay aswang daw. Ayun o. Black Widow. Ayan. Pinakamagulang naman na ito, ang magulang na ito, ito yung black check, black check. Yung naikakarga natin sa K R P C sa truck, sa club. Ayun o. Ayun yung tatay niya. Ano to? Kak. Ayan. Ito yung hen. Ito yung hen. Ayun o. Kapatid niya, ayun o. Ito yung anak nila. Checkered. Kamukha niya yung lolo niya. Itong black check nandito dito. Ang ganda oh. Para siyang bear, ibon. Ito naman black, ito, yung nandito dito ang Black Widow mga kabatikan. Itong Black Widow, ang tatay na ito, yung dito yung black check natin. Tapos yung nandun na checkered na pwede, ang Taiwan natin yan. Itong puti, ito yung mga ano natin dati natin. And dito ko na tatapos itong video na to. Mag-like, share, subscribe, and pindutin nyo na rin po yung application bell para update po kayo sa akin re-release na video. Okay na?